Aloha! Sa wakas, papunta na kami ng Gigantes Island. Kaya tara, samahan niyo kami. So, ito na nga yun. Ang tawag dito is Palangga Room. Tama ba, mahal? Palangga Suite.
Oo. Hindi, basta palangga.
Yun.
Balay palangga.
Basta Palangga. Balay Palangga pala. Ito yung tawag sa Balay Palangga. So, ito yung bed. Ayan. Grabe ang lamig. Tapos, konti lang yung guest ngayon kasi medyo umuulan-ulan, umaambon-ambon. So, tara, meron TV. Ayan, meron din silang safe para sa mga gamit nyo, jewelries, ganyan. Ay, meron din silang mini fridge. Ayan.
Bakit walang laman yung fridge?
Kaya lang wala silang laman, wala silang complimentary.
Tsaka may elepante, oh.
Ayan. Oh, by the way guys, pala, bago kami nakarating dito, ayan. So, mahaba-habang biyahe. Pero, tapusin muna natin ang quick room tour. So, dito, pag binuksan nyo, ayan. Paandarin po natin ha, kasi fresh na fresh talaga siya. So, pagpapasok, akala mo nasa labas ka na, pero ganyan talaga yung design niya, ganyan ang decor niya. Pero, ito talaga yung pinakamaganda. So, open natin lahat. Then, here, kung makita nyo, meron silang, ayan, cabinet. Ito yung shower room. And, ito yung pinaka the best. Oh, diba? May jacuzzi! <laughs> Ang lagkit ng itsura ko, mahal. Grabe, ang humid po ngayon, pero umaambon-ambon dito.
Pwede ba ako maglaba rito? Marami na tayong damit na marumi. Ah.
Tayo magpa-laundry. Tara?
Dito na lang, lalabahan ko na lang dito.
Ha?
Lalabahan ko na lang dyan.
Tama talaga.
Magpapalaundry ka, pagagastos ka pa, ako na nga maglalaba.
Good morning! Andito nga kami ngayon na sa Solina Beach Resort. Itong Solina Beach Resort ay matatagpuan nyo dito sa Carles, Iloilo. Pero syempre, ang place namin galing pa kami ng Silay. So from Silay, Bacolod, nag-travel muna kami papunta ng Manila na took us like 1 hour din na travel. Then after pagdating namin dun sa Manila, yun nga, na-delayed pa yung flight namin. Nagkaulan-ulan kasi nga yung August na season is parang medyo maulan nga talaga. So from Manila, ayun, travel again sa Roxas, papuntang Roxas. Yun din, nasa isang oras din ang biyahe. Pero papunta dito ng Carles, Iloilo, naka-travel lang kami by land. So meron silang transportation, yun yung van transportation nila dito sa hotel. Pero hindi carry siya doon para sa mga guests nila. So another payment po yun. So parang 8,000 siya, pero papunta na dito and pabalik once nag-check out na kami. So ito nga yung unang araw namin kasi kahapon delayed nga. So ano siya, 4 o'clock. And then kumain muna kami, nag-dinner kami. Pero ngayon dahil morning nga at meron silang pre-breakfast buffet para sa mga guests nila, hinihintay pa namin kasi 7:30 pa. Pero bago nun lahat-lahat, syempre mag-gym muna para mamaya makapag-prepare kami para sa kainan. Kaya tara, samahan nyo kami. Yun nga guys, sa mga nag-aalala during their travel na nagsusuot kayo ng mga jewelries, alahas nyo, ayun nga, pati nga si Joseph nakasuot din. Ang dami-dami naming suot na alahas sa bangle man o mapa earrings man o necklace, doble-doble man, wala pong problema yan. Kasi nakapag-travel kami from Kuwait, tapos pabalik dito ng Pilipinas, pero may mga suot-suot kami. Yun nga lang po, ang kailangan nyo lang iwasan, lalo na pag sa lalaki yung nakasuot kayo ng belt kasi huhubarin po yun. Tapos syempre yung mga sapatos natin, talagang hinuhubad po yun. Yun yung mga bagay na kailangan lang hubarin. Pero sa mga nag-aalala, lalo na pag may mga love bangle or screw kayo ng mga bangle sa inyong mga kamay, ay wala pong problema yan dahil nakapasok po kami international man or local travel dito sa Pilipinas. O, mag-gym na ba tayo? <laughs> Ini-enjoy muna namin yung resort at mga view dito. Pero mamaya, ipapakita din namin sa inyong lahat yung mga ibang amenities nila dito. Yung pool, tapos kung yung restaurant nila, tapos yung mga bar nila dito kasi kompleto sila. Actually, pag couple kayo tapos gusto nyo talagang mag-unwind and alam nyo ma-relax yung utak nyo, perfect itong place na to. Kaya lang dapat be ready sa layo ng travel. Pero kanina pa kami <laughs> actually umiikot-ikot, hindi namin makita kung nasaan ang gym at aabutan na kami ng breakfast buffet. <laughs> Malasan ka na ba? Nasaan na ba yung gym? <laughs> Oh, tapos na kami mag-gym. Kaya tara, ready na sa bakbakan. Tayo na! <laughs> Natin yung pancake. Parang gusto ko siyang i-toast konti para maluto yung... Yeah, tingnan niyo naman, oh, ko, yung butter na sa ice. Oh, di ba? Bongga. And then, meron kayong honey. Ito, chocolate syrup. Ito yung maple syrup nila. Yun, oh, di ba? May pa ganon. And then, palamanan ko dito. Ang konti lang ng guest actually. Parang kami lang. Ay, nalaglag pa siya. Kamayin na yan. O, di ba? So, ganun lang siya. That's your hot cake. Dahil wala pa yung rice, so pwede tayong mag-toast dito. Kasi meron silang jam. So, try natin kung masarap nga.
Tara, kain tayo.
Kain! <laughs> Grabe. Nabusog ako sa breakfast buffet natin. <laughs> Next activity, after kumain, magbabad sa swimming pool. Kaya tara, so, swimming naman tayo. <laughs> Good morning. Second day breakfast buffet. Medyo marami ngayon pagpipilian kaya <laughs> maaga kasi tayo.
Maaga kasi. Oh, ako na magbubukas ha.
Okay.
Oh, ikaw muna.
Okay. So, eto nga, meron tayong dilis. And then, yan, ang daming tocino. Pork tocino.
Fresh na fresh ah.
Oo, ang init-init pa, grabe. Ayan, meron tayong chicken
Yan. Chicken curry. Ayan, babasahin mo kasi.
curry. Ayan. <laughs> Spanish sardines.
Sponge.
Wow.
Ah.
Meron din tayong pansit, sotanghon gisado.
Sotanghon gisado.
And then we have here scrambled egg. Sarap. Tapos ano pa? Meron din tayong fried rice. Okay. Meron din steamed rice. So meron kayong option kahit sa rice. Ayaw nyo namang mag-rice, ay meron pala tayong breakfast soup. Ay, wow!
Ano yung soup? Chicken arroz caldo.
Ito ay chicken arroz caldo. Wow, ang sarap yan, mahal.
Iyan pa lang eh. Almusal na yan eh.
And then,
Yan ulit.
pag ayaw nyo namang mag-rice, meron mga pastries. So, ito, meron silang Spanish bread. Ayan.
Okay.
Meron tayong loaf bread and then pwede nyo siyang iinit dito. As well again, cereals with milk. O, di ba? Breakfast na tayo, tapos meron pang pa-Christmas song, o, di ba? <laughs> Ang sarap na salubong sa Pasko. Tara, kain! Aloha everyone! So yun nga, pang third day na po namin dito sa Carles, Iloilo. So yun nga, nasabi namin, na-mention namin before, naka-check-in kami sa Solina Beach Resort. So nangyari ngayon, third day namin, nag-book kami for our Isla Gigantes Tour. So right now, nandito kami ngayon sa Bancal Port. So sa mga nagtatanong paano kami nakapag-travel from Solina to Bancal Port, so meron silang dapat pwede kang mag-reserve kung gusto mo mag-van. Kaya lang per head is hindi nila provided for their guest. Ang mangyayari per head, ang charge nun is 550. So, dahil nga hindi kami nakapag-reserve upon dun sa pag-book namin ng travel, ang ginawa namin is nag-tricycle na lang kami, which is na-enjoy pa namin ang view. So, it's like 20 minutes, mahal no? Yung layo. Oh, parang 20 minutes lang yung travel, malapit lang. Ma-enjoy mo pa yung view and then yung fresh air. So, papunta dito, nag-tricycle lang kami. At ang bayad namin is one way is only for 250 pesos. O, pang dalawa na kayo, kung ilang kayo kasya sa tricycle. So, right now, nandito na kami. Yung tour packages pala nila, yung bayad namin is per head, 999. So, kasama ko yung nanay at tatay ko sa tour namin. So, apat kami. So, let's say 4,000.
Nanay, tatay mo lang kasama mo, hindi mo kasama.
Yes, of course, ito. <laughs> Asawa ko. So, yun nga, bali 4,000 kami. So, kasama na po dun yung environmental fee. At the same time, yung tour later sa mga isla na pupuntahan namin. Kasama na yun dun yung Isla Gigante. So, marami kasi mahal. May Cabugao Gamay, may Cabugao Dako. Kasama na rin yung Isla Gigante. So, at the same time, kasama na rin po yung lunch namin mamaya. So, ang kinuha naming package is joiner. Kasi pag private, medyo bored ka, tapos wala, hindi mo yes, hindi mo masyadong ma-enjoy kasi wala kayong masyadong kasama and apat lang kami.
Boring yun.
So, ang ginawa namin, joiner kami para maramihan. And later on, lalo na pag boodle fight or lunchtime, masaya pag ganon. Kasi na-experience na namin yan before sa aming Palawan tour.
And then, ano pa, mahal? At the same time, yes, later on makikita niyo yung view, share namin pag nasa bangka na kami.
Yun lang, mamaya makikita nila yung view.
Yun pala, waiting pa lang kami dito kasi kasama namin yung ibang joiner. Kaya dahil yung capacity ng bangka na kinuha namin is medyo malaki, so good for 34 passengers siya. So see you guys, mamaya ipapakita, ipapasilip namin sa inyo ang ganda ng Isla Gigantes. Yun! So, nandito na nga tayo. Ito yung first island stop namin. Ang pangalan po ng island na to is Pulupandan. So far, ito daw po yung pinakamaliit na island dito sa Carles. So, dito kami nauna. Guys, ito yung pangatlong island ngayon. Ang tawagin ito ay Cabugao Gamay. Ito yung pinakasikat na isla dito sa Isla Gigantes, dito sa Carles, Iloilo. So, aakyatin natin to kasi ito din ang tinatawag kung sikat na sikat na word na ang The Selfie Island. Kaya ang babayaran natin dito ay ang pag-akyat at ang pag-selfie, kaya dapat hindi tayo pahuhuli dyan. So, nandito na nga kami sa pangatlong island na pinuntahan namin ngayon. Ito ang tinatawag or pinakasikat sa lahat ng mga Instagram or YouTubers. Ito yung tinatawag na Cabugao Gamay. So kung tawagin nila ito ay Selfie Island. So kasi tignan mo naman ang view sa likod, di ba? Ang ganda. Oh, ayan siya, di ba? Bongga. So ito again, ang tinatawag na Cabugao Gamay kasi meron ding isang Cabugao Island. Ang tinatawag naman doon is Cabugao Dako. So tara guys, samahan nyo kami. Yun nga, after 3 islands, ito na yung pang-apat. Pero dito muna kami kakain kasi lahat kami ng mga pasahero ay gutom na. So wala po kami sa baha ah. Naglalakad lang kami kasi nga ngayon low tide, so hindi makapag-angkorahe yung bangka dito. Ito yung pinaka-proper or tinatawag nilang residential island ng Gigantes Island. So ito yung merong 9,000 population. So may mga paaralan din. Ayan.
<laughs> Ang ganda dito, ito yung tinatawag na the sandbar. Ito yung pang-apat na island. So kung makikita nyo, talagang white sand siya, no? Pero hindi siya ganun kapino, ah. Ayan. Pero ang ganda dito. Dito yung ideal mag-swimming. Ayan, yung bababad ka sa tubig. Aside dun sa Selfie Island, so far ito yung isa din sa magandang island dito sa Gigantes. <laughs> Last destination namin sa aming tour dito sa Gigantes Island. Ito yung tinatawag nilang Antonia Island or kung tawagin ay Crocodile Tail Island. So dito, may mga snorkeling activity and then kung gusto mo naman mag-swimming, dito masarap magstay and Instagrammable din yung lugar. Kaya tara! Pang-apat na araw na namin dito sa Solina Beach, dito sa Carles, Iloilo. So meron pa po kami mga natitirang araw which is 2 days. Na-enjoy na lang po namin ang view dito at mag-relax. So meron tayo dito sunset, ayan, sunrise, at iba pang activities dito sa Solina Beach. Of course, nakapag-travel na rin po kami like island tour and short land tour doon sa main city nila. So, ang gagawin po namin dito ngayon is kumain, matulog, mag-swimming, kumain, kumain lang buong <laughs> araw. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, kindly click like and subscribe and hit notification bell para masundan pa po ang mga videos na aming ipapakita po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsama at panonood sa video na ito. Much love and respect, everyone. See you in our next video. Bye!